At ayun mga kaibigan, mga ka-hunter, mga ka-farmers, ating puputulin na to. Yung sabi ko sa inyo, 1 week na kwan, na pag kwan to. Susunod natin to. Ito muna bago yung iba. At baka tutulo, pupukpukin muna namin. Kasama ko si Bunso at saka si GC. Ayan, si GC muna magkukuha ng camera sa akin. Yan po. Kaya mga ka-hunter, hindi na pa kami kakarit. Isang linggo na itong pinupukpok mga ka-hunter bago karitan, bago putulin. Inihanda ko na lahat ng mga gamit kasi puputulin ko na ngayon. Ganito mga ka-hunter. Ito umaga at hapon, isang linggo yung pinupukpok.
Super.
Hindi ko rin alam mga ka-hunter kung bakit pinupukpok ito. Basta yung nalaman ko, nung kami bata pa, tinuturuan ako ng aking ama. Ganito ang pagkarit pala nito, pinupukpok. Bago putulin kapag ka mabango na. Bumubukod po yung bunga ng bulaklak. At kung ito'y tutulo mga ka-hunter, itong isang ay kakuhanin din natin yung isang ito, yung isa. Ating kakarit. Uugain muna mga ka-hunter bago putulin. Isang linggo ito, pupukpukin at uugain agad to. Katapos pukpok, uugain. Pagkatapos na mabango na at pwede nang putulin, naumpisa ang bubukal ng bulaklak. Saka puputulin. At ipakikita ko sa inyo mga ka-hunter. Puputulin ko na kasi ari. Ito yung kinontent ko sa inyo nakaraan na paggawa ng karitan, naglilinis ako. At ito naman, yung ikalawang pagkakataon na i-video ko, puputulin na. Ang kwarto. Sana pagkalooban ng Diyos na magkaroon ng tayo makuha, may makuha tayo at maging maganda ang resulta.
Ah, ganda sana maging resulta mga kanter.
Pinuputol na.
Kasi malaki masyado kaya hindi mabigla ang putol nito. Ano?
Gusto ko.
Ano, pumutol na nga natin mga kanter. Tingnan natin kung tutulo. Takpan lang tayo mga kanter. Pangit kasi mga putol natin. Mga kanter ba? Bago pagka ito bago puputol, para kung nilalagyan ko mga kanter ito ng sili, kinukuskusan ko. Yan, natulo na mga kanter, mga idol. Oh. Kinukuskusan ko siya ng sili para mas lalo malakas pag tumulo. Ito, gagawin natin panahod. Sirain natin ito para maging panahod. Malalaman natin ito mga idol, mga kanter bukas sa umaga kung maraming magiging laman. Kung maraming magiging laman. Kaya tumutulo na.
So, yun.
Masyado kasi malaki ang puso kaya nahihirapan ako.
Natulo na guys. Yan ang suka kung tawagin ay purong suka.
Mga idol, mga kanter, nilalagyan ko ito ng pinakakulambot para huwag pasukin ng mga insekto or ng kung anong papasok. Kaya nilalagyan ko ganito para baka maitanong nyo kung bakit nilalagyan ko ng ganito. At para malinis ang ating magiging suka.
Lagi ayos ang tali para wag mahulog. Lalo pa ngayon malakas ang hangin. Mga idol, mga lodi, kung naibigan po ninyo, paki-like, paki-share, at paki-click na rin po ng notification bell para po laging ma-update kayo sa ginagawang video ni Labuyong Talisayin D' Hunter. Ganyan, mga idol. Ang mga pagawa. May laman na siya agad, idol. Mga dalawang kutsara. Ito, abutin ko kay GC yung cellphone, yung ating camera. Ayan o, mga idol, oh. Natulo siya. Ayan o, ayan, nakikita nyo. Tumutulo siya. Ay, awa ang Diyos, magkakaroon tayo. Lalakas yan pagka mga ilang araw. Yan. Malinis ang pagkakagawa niyan. Pakikita ko sa yan, pinakita ko sa inyo mga idol. Baba na tayo. At ating ayusin yung kwan. Tabi kasi ng bahay yan mga idol. Oh. Tabi ng bahay. May harapan. Pagitan. Yan. At kung naibigan po ninyo, paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-click na rin po ng notification bell. At kung sino po ang nais ng mga ganitong content, mga idol, comment lang po kayo at magtanong sa ano pang detalye gusto niyo matutunan na malaman sa mga tutorial ng mga ganitong pagkakarit sa karitan na katulad niyan. Pagkakarit sa kaong. Kaong, natawag nung iba dito, irok. Yan sa mga ganyang kaong o irok, ganyan ang pagsistema. At kung sa niyog naman, ituturo ko rin sa inyo. Kaya para sa inyong lahat, good luck, God bless, at I love you all. See you next video.
Cancel, cancel, cancel.
Ayun mga ka-hunter, good morning. Nandito po tayo sa ating tinagpas kahapon ng hapon. May tulo siya konti, ayun o. Mga ka-hunter, mayroon siya konti lang. Hindi siya tubig, legit yan. Malinis yung kanya. Kaya tayong konti. Wala, may takip siya, hindi siya tatamaan ng tubig. Ayan, gawa nito. Ito. Natulo pa siya hanggang ngayon. Legit yan mga idol. Tubayan oh, yan oh. Konti lang. Kaya lang, konti pa lang. Umpisa kasi lang natin pinutol kahapon. Pero mamaya hapon, ipakikita ko pa sa uli sa inyo ang kaputol ng ang pakikita ko sa inyo ang magiging tulo nito. Kakaritan ko ulit ito mamayang hapon. Kakaritan ko ito ngayon mga lodi, mga idol. At kung paano, ilalapag natin ang maayos yung ating cellphone para wag lumaglag. At ipakikita ko sa inyo kung paano mga idol. Kasi delikado yung cellphone natin, baka malaglag. Mataas kasi ang kalagayan natin. Bago napakabilis pa ng hangin. Yan mga idol ha. Eto. Tatanggalin ko.
Yun o, laman na idol oh, legit oh. Yun, may laman oh. Yan. Tapos tatanggalin ulit din natin to. Tapos kakaritan natin. Yan mga idol, ganito lang po pagtapyas niyan. Unti-unti. Ganito. Manipis lang mga idol ang pagkabawas para kung lumakas, hindi kasi nung mabilis maubos. Yan. Mga lodi, mga idol. Oh. Pwede rin tagain na ganito. Patapyas lang, dahan-dahan lang. Pero mas maganda ginaganito. Wala kasi tayong karit na nasa Mindoro, yung ating sariling karit. Kaya wala tayong sariling gamit pang kwan dito, kundi ating gulukan lang. Ngayon na idol, pag nalinis mo na lahat yung area yon, yun, naputol na gayon lahat, halos lahat. May sili ako. Mga idol, malakas ang hangin. May sili. Ito, akin pinapahiran ng sili. Pinapahiran ko mga lodi ng sili. Ito sili. Papahiran ko yung mismong pinutulan ko. Yan. Para hindi naman siya kwan. Yan, mga idol. Pagkatapos, saka natin lalagay ito. Yan, yung pinakasalaan niya. Para wag na isa ng mga insekto at saka wag pasukan ng tubig mga lodi, mga idol. Yan ang paggawa na ginawa ko. Yan. Yan. May tulo na kaunti pa lang. Pero tutulo uli ang lalakas pa yan. Dahil kinaritan uli. Naibigan po nyo, paki-like, paki-subscribe, click na rin na po ng notification.